Pagpasok nga ni Jinea dito sa shop, naabutan nga niya ako sa kitchen na nagpe-prepare ng beef at chicken biryani para sa order nga ng customer nga namin.
Regular
Customer nga namin siya kahit nga nung wala pa nga kaming shop. Isa siya sa mga nagpapadeliver before. Since nga nung nagkaroon nga kami ng pwesto nga dito sa may bayanan, madalas na nga yung pagpapadeliver nga niya. At nagtry nga siyang mag-dine in nga dito sa store nga namin.
pinag
Ihaw ko na rin nga si Jinea ng chicken inasal at sinilip ko nga siya dito sa ihawan. Medyo makulimlim nga yung panahon dahil nga sa bagyo. Buti na lang din kamo at hindi nga tayo tinamaan ng bagyo dito sa Manila. Pero nung time nga na to, medyo umaambon nga siya. Sabi ko nga sana wag naman lalakas kasi nga kapag ka umuulan nga, ilan din kasi yung mga customer na pumapasok nga dito kapag ka nga maulan.
pailan
Pagdating nga ni Geraldine dito nga sa shop, nagluto nga siya ng sopas kasi nga ang sarap nga humigop ng mainit ngayon. So yun na rin nga yung nirequest nga nilang kakainin namin.
Yon. Ng sopas na masarap.
Sopas! Creamy oh guys oh.
Yummy. Ang lamig kasi ng panahon kaya nag-request sila na sopas daw yung aming kakainin for today. Ay! My God. Yeah. Ano siya, oh.
Nung naluto na nga yung sopas, lahat nga kami dito, sabay-sabay na rin nga kaming kumain. Pero hindi na nga kami naupo nga sa mesa kasi nga may pailan-ilan nga kaming mga customer, kaya kanya-kanyang kuha na nga lang nga din kami sa mangkok. Then nagluto din nga si Geraldine ng stock nga namin para sa shawarma at saka sa nacho.
Coke.
Kapag ka andito nga si Geraldine at naubos nga yung mga stock namin, natutuwa nga ako kasi nga siya nga yung gumagawa nga lahat.
Chos.
Kinagabihan nga, isa na naman sa mga regular customer namin na dito na nga ulit sila nag-dinner. Kapag ka nakikita ko nga sila, alam ko na kung ano yung nga yung mga order nila kasi nga yun lang at yun yung kinakain nga nila.
Kapag pero nung
First time nga nilang kumain nga dito, grilled chicken nga yung kinain nila. Medyo matagal nga lang yung preparation kaya nag-solo order na nga lang sila ng beef at saka chicken.
medyo nung mga sumunod
Sumunod pa nga kain nga nila dito hanggang ngayon.
Thank you po. Ingat kayo pa uwi. <laughs>
After nga, isa ulit sa mga regular customer nga namin yung bumisita ulit dito sa shop. Mostly nga sa mga regular customer nga namin, puro biryani nga yung kinakain nila din. Nagsa-side dish na lang din sila ng mga burger at yung iba pa nga naming pagkain na nasa menu. So yan sila naman, at least once a month or twice a month nga silang andito sa store na kumakain nga.
So,
Since din talaga nung nag-start nga kami dito sa pwesto nga namin sa may bayanan, lang din nga sila para nga kumain nga dito sa amin.
andyan mga alas
nuwebe trenta naman ng gabi, pumunta nga dito si Erica, pati na rin nga si Jason kasi nga dumating na nga yung mga design na binili nga namin ni Erica sa online shop.
dumating mga
Mga design na nga to para nga sa Pasko.
mabilis
Bilis lang din naman nilang naikabit kasi nga pinagtulong-tulungan na lang din at pating masyadong customer kaya nakagalaw din ng maayos dito nga sa dining area.
wala rin Abay, tinapon yung ano. <laughs> Baliw. Titingin lang ako kasi nilalamig ako.
Di ba? Ginawa niya na. Ang cute ng mga socks. Akala ko anim na piraso. Na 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 na. Ano gagawin mo?
Papasalubong siya. Bili ka biryani, bayaran ko si mama at saka pastil kay mama.
Kailan bumili ng Alport matcha. Ito na siya. Taray.
Ano yung chocolate matcha po nilagay ko na lang po sa loob. Ay, matcha. At yung yung ketchup nasa loob po ng Yung alin po? Yung ketchup nasa loob.
Thank you po. Salamat.
Thank you, ma'am. Balik po kayo.
one forty-five po dun sa beef biryani.
Bakit hiwalay?
Bakit gano'n?
Broken hearted?
Yes.
Pag broken hearted, maghiwalay.
Maghiwalay. Pwede na po kayo umupo. Tawagin na lang po yung number naman. Salamat. Sir, beef biryani. Sumabog sa mukha daw. Saan simula? <laughs> Nagkakabit na sila ng Christmas light. Ay, ang ganda. Di ba?
Ang haba naman ito.
<laughs>
Biryani po!
Laki ng ulo mo, hindi kasya sa'yo.
Biryani po!
Beef biryani po. Ay.
Yung number.
Biryani po. Sila, patapos na sila Geraldine mag-ibon. <laughs>
Tama na sa akin.
Ay, nasa ibon na. Doon, be. Salamat. Salamat po. Thank you. Yan na sila. Yan na guys, yung kinalabasan, no? Ang ganda niya, oh. Taray. Mm. Ito sila, oh. Meron pang pa-Christmas light dito. Ito, di ba ang ganda-ganda niya? Hmm, di ba? Tapos na. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!